Okay. At
Yon, good morning, good morning guys. Isa pong mapagpalang araw sa ating lahat. Sa araw na to ay samahan niyo po ako sa panibago naman nating adventure. At sana ngayon ay magkaroon tayo ng blessing at siyempre sana gabayan tayo ng Panginoon sa bawat hanap buhay nating ginagawa. Kaya tara, samahan niyo po ako sa araw na to na i-claim yung blessing na para sa atin. Let's go!
Okay, let's go, let's go. Gabayan sa Panginoon.
At dito nga, pagkarating natin ng spot, ayan, prepare tayo nung makapag-load tayo ng ating S G. Isang King Mac agad ang nagpakita, ngunit nung tirahin natin ay sablay. Sayang sa unang igkas, unang kalabit, sablay agad. Okay, move on lang tayo. At sa ikalawang pagkakataon, King Mac pa rin. At dito ay sinigurado na natin na siguradong tatamaan. Kaya ito yung ating unang isda sa araw na to, isang King Mackerel. At matapos natin may secured itong King Mac ay maramihang pagsisid pa yung ating ginawa. Ngunit ayan nga, medyo mailap na yung mga isda kaya nagpasya na rin ako na lumipat na ng spot.
Oh. Uy. Grabe lakas ng agos. Grabe na labo. Ah. Ah. Aray. Isang piraso. Lipat tayo ng spot. Okay guys, panibagong spot. Ah.
At dito sa ikalawang spot, ayan, meron agad dumaan sa atin na isang King Mac na naman. At nung tirahin natin ay goods naman yung ating patama. At secured na yung ating ikalawang isda. At yun lang nga, medyo di maganda yung ating visibility dahil medyo may kalabuan dahil palagi lang yung ulan-ulan dito sa amin. Pero pwede na pagtiyagaan. Another pagsisid, another King Mac na naman. At dito ay sablay na naman. Ano ba yan? At matapos nga nito ay lumipat na naman ako ng panibagong spot para makahanap tayo ng pwede natin maidagdag sa ating huli.
Isa pa rin. Lipat na naman. Ayan guys, dito tayo sa tabi. Subukan natin dito dahil doon malabo at malakas ang agos. Subukan natin dito kung anong nag-aabang na biyaya sa atin. Okay.
Ayan, pagkarating nga natin dito sa spot at hiwalay-hiwalay lang na bahura ito. At dito nga ay pumunta ako ng panganto at nag-ambus ako. At meron namang lumapit na isang golden trevally at grupo ng putihan. Ngunit nung tirahin natin yung golden trevally na hindi natin inaasahan yung mangyayari ay dalawa pala yung tinamaan. At ito yung buong kaganapan. Dito nga nung unang lumapit yung golden trevally at hindi agad natin natira dahil medyo may kalabawan. At nung nagtagal ay meron ng mga putian, kaya hinantay ko nung bumalik. Ayan, nung tirahin natin ay napakaganda yung ating patama. At nung paangat na tayo ay dito ko na nakita na dalawa pala yung tinamaan. Isang golden trevally at uh, putian. Kaya goods at panalo yung ating dive na ito.
Ayan, at matapos nga natin may secured itong dalawa nating napana ay nagsagawa na naman tayo ng panibagong pagsisid. At dito ay grupo ng Yellowtail Trevally. At yan, meron sanang malaki. Siguro nasa six or seven kilos. Ngunit tumira tayo dito sa isa ay bigla palang lumapit yung pinakamalaki. Sayang, ayan oh. Nasa ibaba lang. Sayang, pero goods naman dahil nakahuli naman tayo. Alright.
Ayos, at panalo na rin ito sa sabaw. At dito sa panibagong pagsisid na naman ng ating ginawa ay may biglang dumating na isang uh, golden trevally. At syempre, lock target tayo agad dyan dahil good size na rin at pandagdag na rin sa ating huli. At medyo kahit na malabo yung ating spot ngayon ay sa awa ng Diyos ay pinagkakaluban pa rin tayo ng biyaya.
Ayan, at napakalaking blessing na ipinagkaloob sa atin. At panibagong pagsisid na naman yung ating ginawa dito. Ambos pa rin, at dito ay meron sanang lumapit na putian, ngunit nag-alangan ako na tirahin dahil yung akala ko ay maliit pa. Ngunit nung umikot siya ay doon ko napansin na pwede na pala. Sayang. Ayan no. Buong akala ko kasi ay maliit pa, yun pala ay malaki na. Sayang, at panalo na rin sana ito sa sabaw. Ayan, matapos nga tayong umahon at nagpahinga, nag-ipon ng maraming hangin at nagsagawa na naman tayo ng panibagong pagsisid. Ayan, at dito ay meron sanang grupo ng Long Nose Emperor, ngunit mga undersize pa. At salamat naman ay merong biglang dumating na isang Golden Trevally, kaya kunin na natin to. At yan, nung tirahin natin ay goods naman yung ating patama.
Thank you Lord.
Ayan, at matapos nga natin may secured itong Golden Trevally at dito ay biglang dumaan yung isang King Mac, kaya dahan-dahan nating hinabol at nung mamit natin yung tamang distansya ay agaran na rin nating tinira at yun naman ay goods naman yung ating patama. Ayos, at nasa ilalim lang ng bangka kaya panalo. Ayan, at matapos nga natin may secured itong King Mac ay nagsagawa na naman tayo ng panibagong pagsisid. At dito ay pag-ambos ko ay meron agad akong napansin na isang uh, Toblerone. Ngunit hindi ko pa tinira at naghanap ako ng ibang target. Ngunit nagantay tayo ng ilang segundo na walang nagpakita ay tinira ko na itong uh, bat fish. Kaya ito na rin yung ating kauli-ulihang isda para sa araw na to. At para po sa ating shoutout ay nasa huli po ng ating video.
Hmm. Ah. Ayos na, hapon na. Uwi na. Oh, dilim na naman. Ayan guys. Kahit papaano ay nagkaroon tayo ng blessing. Ayan oh. Okay. At goods na goods na rin. Salamat sa Panginoon at nakauwi rin tayo na ligtas.
Ah. Wow! Sarap. Ihawin na lang ito guys. Okay. Ayan guys, ito yung kinita natin ngayon. Ayan. seven hundred eighty-five lahat. Okay na. Goods na rin.